Sino sa inyong nakikinig at nanonood ngayon, may plano kayong mag-retire one day? Ito yung hard truth. Whether you're here in the Philippines or overseas, if you cannot earn money while you are sleeping, you cannot afford to retire. Kung wala kang kakayanan na kumita ng pera habang ikaw ay natutulog, naliligo, namamasyal, kumakain, wala kang kakayanan na kumita ng pera habang buhay kang magtatrabaho. Tanungin niyo ako bakit. Tanungin niyo ulit bakit. The moment you stop working, you stop earning. Huwag ka pumasok. May sweldo ka? Pag di ka na pumasok sa work, huwag ka bumenta. Huwag ka bumenta. May komisyon ka? Pag wala kang benta? Nagigets nyo? I'm telling this to you to awaken your senses. Na huwag tayo magpapabudol na okay naman ako eh, may kita naman ako ngayon. Ngayon yun. I'm not talking about now. I'm talking about the future. Ang question lang, may kakilala ba kayong mga tao nung nagretiro, nagretiro ng hirap? Naghirap, naubos.